Hello guys, lakad kami ngayong umaga. Bili kami ng almusalan dun sa sa ano, sa sa sikat na bilihan ng almusal dun sa may Santissima.
Na nasa ano na.
Nagtrabaho, nasa trabaho na niya.
Natingin na ako dun sa Tama na baga talaga. Pero hindi ko sinabing pumunta. Sabi niya lang, wala.
Dito na kami, malapit na kami sa bibilhan namin ng almusal. Kita ko na yung anong yan, yung sign na yan. Nandito na kami guys. Guys, eto na kami. Ang daming bumibili ng kakanin.
Ano baga gulpi?
Mm, daming kakanin, mura lang.
Ah, oo.
twenty, ten, mga ganyan, ten. Mga ganito, ten.
Binago pwedeng marating.
Ilan na yan ya?
And ten.
Araw. Kurang tagaro.
Dami, di ba? O, dami.
Oo,
Sarap mamili. Sa may pera.
Dalawa.
Almusal.
Ang dami tao.
May almusal na kami nabili. Nahihiya ako eh. Pabili na kami guys ng almusal. Pauwi na kami. Lakad lang. Kasama ko sister. Tingin. Lang guys. Thank you for watching. Babush.